Yo, what's up? Mga idol, so karon mga idol no, so gikan mi kainom. Siyempre, wala gud tagay-tagay ra ginagmay. So, kauban ako mga igagaw, dai. So, shout out.
Ay, sada.
Go, shout out, go. Shout out ba? Okay.
Sa followers ni Kuan, ni Agaw Damaso.
Um, Malaragway Damaso. Yes.
Salamat kayo.
Salamat pud kay gawin. Unsa ka man. Nya, karon kay nakainom mami gamay, sumuot mi sa Pasil ato, Pasil.
Larang, larang.
Oh, mga miglarang kay kini ang kauban mga idol, nakadagon ta ni kwan scatter kini ba? Kini nakadagon ta gaw. Unsa may may kaingon?
Pwede na Gcash dito. Bayad sa... Pwede na ba Gcash bayad dito sa...
Sir.
Pwede ba? Ming pwede Gcash Ming dito.
Kabalo.
Oh, na pwede eh.
Ato lagi na
So mga idol, mo ito magpasil kay mga miglarang. So okay. So mga idol, nihulong pa mi karon sa diri sa may here convenience store. So doon rin sa mga mga idol. Asa man yung kamera nimo, Ming? Nahubog man siguro ka. So, nagpaka-shot pa akong kauban kay nakadaw man sa scatter mag siguro four thousand. So muna among ibayad karon sa kuan sa larang sa Pasil. So, mga idol ay kana man siya nagpaka-shout mga idol. Na oh, diba? Lo? Ah, balde balde. <laughs> Okay mga idol. Kita-kits sa Pasil mga idol. Yo, so karon mga idol, niabot na gud ta sa amo. Ah, nawala man pangalan doon lagi. So, dreamy pag last time mga idol. So, diri sa Pasil gyapon ni mga idol. Oh, ano sa man? Ah, gaw, nasa mo gagaw?
Alright, yeah, manghigop ta sabaw.
Okay. So, gaw. Abot naman kita dre.
Manghigop tag lamaw. Oh, sabaw di ay.
Unsa? Ato. <laughs> Maghigop ko na siya glamaw mga idol. So, ato na atong tanawon kung unsay available nga sabaw.
Bilabong nga lamaw.
So, na na siya gaw C D. Gaw unsay available? Ha? Tanong ba? So, na available dre mga idol ay. Alright. Tara.
Maglara mo, sir.
Dagan kay ayaw ka. Dagan kay available mga idol. Nawala lagi pangalan diya sa babaw.
Bagyo.
One, si Wagyu.
Unsa to ginani?
Lagi daw mo po.
Mayas Larangan.
Um, Mayas din mga idol, Mayas larangan. Last time diri na may pag So, mo to balik sa midre kay lami man gud kaayo good.
Lami man kayo.
Mag unsa ka?
Yummy man. Yummy.
Yummy dai. Yummy lagi bitaw kayo.
Mabusog rin ka sa aso.
Unsa larang dai available?
Rompi, sir.
Rompi. Ah, uh, larang lang ako ah.
Ah, hindi pa mabalik.
Umagaw.
Ganang ko sa room four.
Rompo. <laughs>
Pero Ano siya, ina?
Vampire!
Sige, sige mga idol.
Rompi.
Okay, rompi. Ako, rompi lang ako ah. Si Maming, si Maming.
Dilala, sa'yo mo, dilala.
Si mo.
Alay.
Rompi ako. <laughs> Andyan, andyan, andyan.
Asa asa yung rumpi day? So mo ni mga idol available ko ah rumpi lami oy.
Dito.
Yes. Hindi siya kana. Kana ko ah.
Mamsa.
Oh, mamsa na. Oh, kana. Mamsa ko. Gaw ako gaw mamsa.
Kana gaw, kana gaw.
Asa ni mo na?
Ma, ma.
Mamsa o rumpe?
Kana kana na na okay, oh, na okay.
Nagawin ka. Tolong mo po.
Mamsa, mamsa, mamsa.
Basta kanta ni mama na mo. Iso kay tanaw si mama.
Eh, yun lang. Yan ang ang, ang mamsa mo yung lami gid.
<laughs> Mamsa alam yun.
Masabaw ba init-init ba yapon.
Wait, yes.
Mas lami ang mga tindera.
Yes, tinod.
Aray ko.
Tinod, tinod, tinod. So,
Pwede ba na? Pwede ba na? No.
Saan niya ron?
hindi mo nag, ikaw siguro na, mo nag-itingob siguro na.
Ah, kanang ay ay
Butang na sir, silver na lang.
Ah.
ikaw lang. Yeah. Go, usay kay go.
Go, mais lang ato agad tirada siguro gaw.
Lami kay ang kuan sa Pasil go.
Yes, yes, yes.
Magmais mo, sir.
Mais lang, mais.
Pila pila kalarang sir.
Yung maming, maglarang ka?
Lima ka mais si Ana.
Rompe, rompe di po diya.
Magawas mo? Or diri lang sulod.
Tara, go.
Di sa migaw sa.
Muna siya rompe mga idol, niya kini, mamasan siya mga idol. So shout out dahil nila ma'am, no? Oh, magwapa kay mga tindera diri mga idol. Muna ganahan kay ko magbalik-balik diri mga idol. Na mais.
Ari lang mo sa sulod.
Oh, gawas na gaw.
Or sa gawas.
Gawas.
Gaw sa gaw. Gaw sa.
Sa mga e-bike.
Ah, diyan lang na. Diyan lang ta. So, alin namin sa suod mga idol.
Kita kaya.
So, mo ni among mga idol gaw. Kaon mayo gaw ha.
Yes, gaw.
Meng, kaon gaw, kaon diya mayo gaw ha.
Matambok ba? Matambok.
Ah, gabihan naman. Mo nila mga order mga idol. So, ako akin na ako na larang.
Larang, ay larang.
Tami kayo mga idol. Grabe. So, grabe mga idol. Hurot gito. Tilok gito na mga idol. Mapaksit sa akong mga gagaw yo. Grabe. So, agaw. Napaksit kayo. Hurot. Kumusta ang kaon sa first time nimo diri, no? First time.
Grabe.
Lami.
Ilang lami gyud.
Lami lagi. Ikaw gaw.
Wala wala sa tulad.
Asa mo bike sa diri? <laughs> So, grabe. Ang akong gagaw mga idol. First time niya niya diri.
Murag ugma murag ang ang paniha pamahaw tama yun sa paniadto.
Lami gyud. Pon pon. Yeah, di ba kayo? Okay, ano, twenty-four hours mo ni mga idol.
twenty-four hours man.
Oh, Mias Larangan. No? No? Oh.
Way way way. Lami lagi siya tulod.
Grabe mga idol. Mm. Tilok mga idol eh. So, nagpasalamat may kay Paldo among kauban noon, among igagop sa Paldo. Pwede daw niya gaw?
Five kyaw. Five kyaw? Five kyaw mga idol.
Yeah, plus. One.
Ang oras sa da, Ming? Alas kwatro? So, alas kwatro na sa kadlawon mga idol. So, grabe, dagan ka po ngayon nga mga idol. Ah, paksit kayo mga idol eh. Grabe ilang so, nagpakwenta namin mga idol kung, ay, ma'am, mo dapat na magkita ko.
Dili sir.
Dire, kasi good. So, kasya lang. Kasi good.
Lima ka larang five hundred. Nya, usa ka adobo six hundred, usa ka humba six eighty, duha ka lumpia seven hundred. Rice one, two, three, four, five, six, seven, eight, seven hundred, seven eighty.
Walo.
Upat ka soft drinks seven eighty plus eighty, eight sixty, eight sixty plus twenty, eight eighty.
eighty, eight sixty. eight hundred eighty mga idol. Pila ma'am?
eight eighty.
eight hundred eighty. Ay, eighty. Chip, ikaw ba?
Salamat, boss.
Oh, boss, salamat kayo. So mga idol, ito. Ay, sa nakoy nakita rin mga idol. Akong agaw mga idol. Ay, sa sa sa. Go! eight hundred eighty. eight hundred eighty.
Murag murag kag di paldo.
Si gamay lang kayo eh.
Ano si Chip?
Naabi lang one thousand kay kung one thousand pa to ako. Tuloy mga tag. Ah.
Namay paldo.
Ha?
Namay paldo na to gaw.
Oh na. So grabe mga idol.
Sponsor by Scatter.
Solid kay mga idol eh. So kung dili tungod sa akong atong agaw mga idol, di ta kakaon og larang ron.
Dili.
Paldo.
Nagkauta sa nagluto.
Unsa ka?
Paldo. Nagkauta sa nagluto.
Ba. <laughs>
one sixty-eight kinsa may di paldo ano.
Ah, grabe oy. Ah, sulit kay mga idol. Ring sa Mias larangan mga idol, ring sa Pasil mga idol. So grabe oh. Time check alas kwatro sa kadlawon mga idol. Dagan kay tao mga idol oh. Diba? So ingani ni kasi kondre mga idol. So ang amo na kaon karon mga idol, so eight hundred eighty. So oto.
Busog kayo eh.
Busog kayo gyud. Gaw, salamat kay sa
Sunod.
Pull na pod.
Pull na ba dito mag-abot kayo kay kas kita kas kita atay.
Oh. Yes. Nangayo pag number siya go oy mo sa <laughs> Mo gyud. Ah. Oh. Mo nga ni so atong tanawon gaw. So atong pangutan mga idol kung nakabayad na ba. Gaw, okay na gaw? Gaw, okay na gaw? Okay na? Bilibag yun.
Na, na, kuha na ko na gaw. Okay na gaw.
So, sige, salamat kayo.
Salamat ah, sa natong ni yung sa ngalan to, ma'am?
Ni ma'am, ma'am.
Nasa ma'am, hindi ka ngalan to, ma'am?
<laughs>
Ah, Rochelle, Rochelle. Ah, Rochelle, Rochelle.
Rochelle, Rochelle.
Salamat kayo sa Rochelle.
Rochelle, Rochelle, dai. Go.
Thank you kayo.
So <laughs> So, mo to mga idol.
Kalami na sleep.
Unya, daghang salamat mga idol og inyo ming giubanan karon. So, wala ka food trip na ba? Diri sa la, kuan sa Pasil Larangan. So, Mias Larangan mga idol.
Pasil is the best.
So, siyempre salamat po sa atong mga igagaw. Na. Nice. Ah. Okay, ulit. Boss, <laughs> shout out boss. Oh, na. So, mo to mga idol og shout out sabi mo shout out niya.
Shout out sa larangan ni Miss Mia.
Mia. Ay, ay, lami kayo, good.
Maya, Maya.
Lami good kayo.
Maya.
Lagi, Mias Larangan. So, hanap, hanapin.
Hanap, hanapin.
So, daghang salamat mga idol. Oh, God bless.